Kamusta? Magandang buhay sa inyong lahat. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang mga apelyidong Coronado at Burgos. Ano ang kwento sa likod ng inyong apelyido? Tara, pag-uusapan natin ngayong araw na ito at ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit. So, let's go! Bago tayo magpatuloy sa video na ito, nais ko malaman nyo, yung Burgos isang lungsod sa Hilagang Espanya na may mahalagang papel sa kasaysayan ng Espanya bilang dating kabisera ng kaharian ng Kastila. Francisco Marquez de Coronado, isang Spanish conquistador at explorer na naghanap sa Seven Cities of Gold sa mga bahagi ng Southwest ng Estados Unidos, kasalukuyang Arizona, New Mexico, Kansas at iba pa. Noong 1514 hanggang 1542, bagamat hindi siya personal na nakarating sa Pilipinas, ang kanyang ekspedisyon ay bahagi ng mas malawak na konteksto ng paghahanap ng Espanya ng mga bagong teritoryo at kayamanan. Paggamit sa Pilipinas, ang pangalang Coronado ay maaaring gamitin bilang apelyido na ipinamahagi ng mga Espanyol sa mga Pilipino na na-convert sa Kristyanismo. Maaari din itong gamitin bilang pangalan ng lugar o gusali bilang pagkilala sa kanyang papel sa kasaysayan ng Espanya. Apelyidong Burgos. Jose Burgos, isang Pilipinong pari na kilala bilang isa sa tatlong pari martir na binitay noong 1872. Siya ay isang mahalagang figura sa kilusang nasyonalista ng Pilipinas. Paggamit sa Pilipinas, mga lugar at establishmento. Dahil sa pagiging bantog ni Jose Burgos, maraming lugar at establishmento sa Pilipinas ang ipinangalanan sa kanya, tulad ng Avenida Burgos sa ilang mga lungsod at mga paaralan. Pinagmulan ng mga pangalan, pagbibigay ng apelyido. Noong panahon ng kolonyal, ipinamahagi ng mga Espanyol Ang mga apelyido sa mga Pilipino upang mas madali ang pagtatala ng populasyon at pagbubuwis. Maraming sa mga apelyidong ito ay nagmula sa mga pangalan ng mga santo Katoliko, mga lugar sa Espanya o mga personalidad sa kasaysayan ng Espanya. Pagbibigay ng pangalan sa mga lugar. Ang pagpapangalan ng mga lugar at establishmento ay isang paraan upang pangalan ng ang mga individual o mga lugar na may kaugnayan sa Espanya o sa kasaysayan ng Pilipinas. Okay, nandito ang mga lugar. Burgos, Ilocos Norte, Burgos, Ilocos Sur, Burgos, Isabela, Burgos, La Union, Burgos, Pangasinan, at Burgos Street sa Metro Maynila. Okay, para maintindihan nyo ang video explanation natin ngayong araw na ito, pwede nyo panoorin sa aking YouTube channel ko. Hanapin nyo lang ito sa aking video ko. Nagpalabas si Isabela ng isang kautusan na magpatibay ng isang pamantayan talaan ng mga pangalan at apelyido ng Pilipino. Pinost ko sa noong Nobyembre 21, 2024. Okay? Para maintindihan nyo, salamat po. Hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, November 6, 2025. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. Paalam!
Paki-like, comment at subscribe, para ma-update kayo sa talakayan natin patungkol sa kasaysayan ng Pilipinas mula noon hanggang ngayon.